Magbigay ka ng food protein yung kahit sino pwede makabili. Sobrang dami pong food protein na pwede mong bilhin kahit wala kang masyadong pera. Unang-una dyan yung itlog. Guys, ang itlog po ay napakataas ang protina niyan. Okay? So, depende po sa itlog. May ano, may kasi ang itlog kasi merong ano yan eh, extra small, may small, medium, large, may X L pa. So, iba-iba po yung protein niyan per size. Kasi syempre nag-iiba yung laki nila eh. So, ayan. Unang-una sa listahan natin ay egg. So, syempre, second ay yung chicken. Okay? Chicken. Protein po yan. Mataas ang protein ng chicken. Lalo na yung chicken breast. Okay? Pangatlo dyan, beef. Okay, yan. Mataas din ang protein ng beef. And syempre, uh, ano pa ba? Pork. May protein din ng pork. Mataas din ang protein yan. Basta mga meat, mataas po ang protein yan. Isda. Yan. May mga protein po yan. Pero kung wala ka talaga masyadong pera, talagang hindi mo kayang bilhin yung chicken, beef, hindi mo kayang bumili ng meat, pwede kang bumili ng canned tuna. Ayan, canned tuna. Pero syempre, titignan mo yung likod, okay? Titignan mo yung likod kung ilan yung protein nun. Tapos haluan mo ng itlog. Pwede na yon, guys. Ah, bili ka ng canned tuna, tapos bilihan mo ng itlog. Siguro lagyan mo kahit apat na itlog. Pwede na yan, haluin mo. Mataas na yung protein yan. Per meal, pwede yan, per meal, ha? Pero kung buong meal puro ganyan, syempre hindi rin maganda kasi yung canned tuna, marami rin preservatives yan. Yung canned tuna kasi, nilalagyan nila ng preservatives para hindi madaling masira, okay? So, hindi masyadong okay yon, pero kung wala ka talagang budget, mura kasi yun eh. Okay, mga sardinas yan, pwede yan, okay? Yan po ang mga budget tips ko sa inyo, okay? Pero lahat naman po ng, ano, eh, ng pagkain halos may protein eh. Actually, yung rice may protein din po yan, pero sobrang liit lang. Ang matataas po protein yan, yung mga karne talaga, okay? Yes, sana sagot ko ng tama yung katanungan mo, Marlon. Yon, Marlon, shoutout sa'yo. Kumain ka ng protein para lumaki ang katawan mo. Parang ako, di ba? Yeah! Idol, lalaki po ba ang muscle mo pag push up lang ginagawa? Tumigil po kasi ako mag-gym, sana manotice. Lalaki po yung ano mo, uh, muscle part na tatamaan ng push up. Pero hindi po lahat. Halimbawa, lagi ka nagpo-push up, hindi lalaki yung legs mo. Kasi ang push up kasi para sa chest yan, tapos meron din yang ano, meron din yang tama sa front shoulder natin, sa arms. Oh, pero hindi yan tatamaan yung mga legs natin. So, lalaki naman, pero yung ano lang, may muscle part lang na lalaki. And syempre, bago lumaki yan, kailangan mo ng good nutrition. Diba? Kasi kahit push up ka ng push up araw-araw, pero yung nutrition mo naman, yung kinakain mo naman, eh mali-mali naman, di ba? Puro kinakain mo, puro junk food, puro fast food. Paano lalaki yung katawan mo? Hindi lalaki yun. Ah, magiging taba lang po.
Magiging taba lang po yung katawan mo dahil hindi ka kumakain ng masustansyang pagkain. Ang pinaka-importante po kasi talaga sa lahat ay ang nutrition. Yung workout ay parang ano lang po yan eh. Parang kumbaga kung i-ratio mo siya sa one hundred percent, mas malaki po ang naibibigay na result ng nutrition kaysa sa workout. Yung workout kasi parang thirty percent lang yan. Tapos yung nutrition ay nasa seventy percent. So pag kinumpleto mo yung dalawa na yan, seventy percent nutrition, thirty percent sa workout, sobrang ganda na na magiging result. So total yan, one hundred percent. Yeah! Let's go, Haring Bangis!